Yun, magandang araw ulit mga ka-extra. Halika kayo at ako'y samahan muli sa ating gagawin ngayong araw na ito na napakasarap na pangmeryendahan. Kaya mga ka-extra, tara na at ako'y inyong samahan muli sa ating masarap na gagawin ngayong araw. Tara na mga ka-extra. Magandang araw mga ka-extra, ito ang ating gagawin ngayon. Ito yung ating balinghoy. Nakakita tayo ng ilang pirasong balinghoy. At gagawa natin ng masarap na pangmerindahan yan mga ka-extra. Ayan. Ating nabalatan na yan, di ko na pinakita, nalinis ko na yan. Kaya diretso na ang aking pag-yayadyad o pag-i-er. Yan ay ating gagawin masarap na merindahan. Ang gagawin natin dyan ay ating sasaludsurin mga ka-extra. Kumakain ba kayo ng sinaludsod dito? Yan. Kung hindi pa, yan, subaybayan nyo maigi hanggang dulo yung ating magiging video nito para matuto kayong gumawa ng sinaludsod na balinghoy. Yan. Saglit lang ito mga ka-extra mag-yadyad kasi ilang piraso lang ito. Gagawa lang tayo ng merindahan. Kaya kayo, ito na ang inyong magiging masarap na merindahan ngayong araw na ito mga ka-extra. Ayan. Ayan, kaunti na lang ito mga ka-extra yung ating needed. Ayan. At yan na, ito ng gitna na ito ay hindi na pwede kasi medyo may itim na yung ating gitna ng ating balinghoy. Kaya okay na yan mga ka-extra. Ayan. Ayan. Abangan nyo mga ka-extra yung ating susunod na gagawin dyan. Ayan ay ating pipigaan para mawala yung kanyang katas. Ayan. Pipigaan na natin yan. Tanggalin natin yung kanyang pinakang katas niya para mawala yung kanyang pait. Kasi pagka hindi natin yung pinigaan, medyo mapait yung ating luto niyan. Kaya, yan na. Sisimulan natin pigaan niya ang ating yaan. Dali lang, mga ka-extra. Yan na, sinimulan natin pigaan. Yan.
Ayan, ang kanyang gata, yung kanyang katas. Alam niyo ba mga ka-extra, yung katas nito ay pwede pa rin pakinabangan natin. Alam niyo kung ano magiging pakinabang natin dyan? Pwede natin siyang gawing paste o pandikit. Kaya lang, luluto pa rin yan mga ka-extra. Ayan.
Hindi.
Kailangan labas na labas yung kanyang katas. Ayan. At yan, tapos na nating mapiga o makatasan yung ating iniyadyad na balinghoy. Ayan. Ayan ay susunod naman natin dyan ay timplahan natin. At yan, lalagyan na ngayon natin ng timpla yun ang ating gatas, cream, sada natin. Tapos lalagyan din natin ng asukal, isang kutsarang asukal para malasa yan. Yan. Tapos ating hahaluin. Yan. Mix lang natin yan. Dagdagan natin ng kaunting gatas pa. At yan, okay na. Na-mix na natin. Ay susunod naman natin yan ay atin ang lulutuin o ating isasalang para tayo mamaya-maya ay makapagmerenda ng mga ka-extra. Yan, mainit na yung ating lagay yung ating kawali. Lalagyan natin ng tamang mantika lang, yung konti lang. Yan. Para hindi siya dumikit. Ayan. At ngayon, pwede na natin siyang lagyan ng ating ginadyad na balinghoy. Isang kutsara yan. Tapos ipa-flat natin. Yan.
Ano tapat ba?
Yan, ating takluban. Yan, hindi kinakailangan transparent yung ating magiging takip para kitang-kita natin siya. Mga kung maluluto na siya. Yan. Yan, tingnan natin at ating babaliktarin na. Yan. Yun. Yan, takluban ulit natin. Ayan, nagkukulo na uli yung ating ayun, malapit na siyang maluto. Titingnan muna ulit natin. Ayan. Kulang pa sa, hindi pa mag-ano, kinakailangan medyo mapula-pula yung ating ayan. Yan, luto na yung ating unang batch ang ating ginawa. Ayan, ako, bumaluktot pa mga ka-extra, masyadong naipit. Ayan. I-style natin. O, yan yung ating unang gawa. O, yan. I-style natin yan. Ng medyo pa tinupi ng tatsulok ba yan. At yan naman yung ating sunod na salang. Yan. Medyo palaparin pa ulit natin ng malapad para mas mabilis yung kanyang pagkaluto. Ayan. At laging alalay yung ating apoy dyan mga ka-extra nang hindi mabigla ang kanyang pagkakaluto. At nang pantay na pantay yung kanyang pula. Kasi pagka bigla yung ating apoy dyan mga ka-extra ay pangit ang kanyang pagkapula. Yan, lagyan natin ng mantika yung paligid nang hindi siya manikit. Yan. Ngayon, okay na. Lagyan ulit natin siya ng takip. Mga ilang minuto ulit yan, ating tatakluban.
Ayan, lagyan natin ng takip. Ayan. Okay. Ayan, tingnan naman ulit natin. Ayun. Lumubo siya. Ayan. Ayan natin. Ang ating masarap na saludsod. Ayun. Binaliktad na muli. Ayun, napakaganda na naman ang likod. At yan, muli natin uli siyang takloban. Ganyan lang mga ka-extra ang inyong gagawin para parehas na parehas yung kanyang luto. Na kailangan lagi may takip siya. Ayan, antayin mo lang natin saglit yan. Ayan, buksan na uli natin. Ayan, tatanggalin na uli natin yung ating pangalawa. Siguradong luto na yan mga ka-extra. O, yun. O, yun. Tamang-tama. Yan, i-style natin. Tutupi uli natin. Itutupi uli natin. Ayan. Ito na. Yun. Dinatig na uli. Ayan. At maglalagay ulit tayo. Lagyan muna uli natin ng kaunting mantika para hindi siya maninikit yung bandang ilalim. Kahit non-stick ang inyong gamit, kinakailangan may protection lagi kayong mantika at para hindi talaga siya manikit. Ayan na uli. Yung ating ginawa kanina na dalawang pirasong balinghoy, nakaputol, pagtitimbangan yun, mga dalawang guhit. Yan ang ating magagawa. Apat na pirasong sinaludsod. Yan. Na tamang-tama yung laki. Kaya yan. Tamang-tamang pang negosyo nyo mga ka-extra. Yan, depende sa nipis ng inyong gagawin o pagpapalapad dyan sa ating sinaludsod na yan. At kayo na rin makapagawa ng tamang presyo niyan. Yan. Yan. Takloban natin muli. At yan, tatanggalin na ulit natin yung ating pangatlong sinalang.
Baliktad. Yan. Yan ang mga tamang-tamang luto. O yung pula niya. Yan. Siyempre, tamang takip ulit yan. Yan. Tatanggalin na ulit natin. Yan. Babalisusuin ulit natin. Yan. Kabilaan ulit yan. Yan. Dito naman siya. Yun. Yun, sarap ng ating sinaludsod na balinghoy. Yan na, mga ka-extra. Maraming maraming salamat muli sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking mamunting channel, mga ka-extra. Salamat muli sa inyong lahat.